Grabe ang lakas talaga ni Jarred Vanderbilt sa depensa. Napikon tuloy si Anthony Edwards, muntik pang magkasuntukan. Pero kung bago ka pa lang sa aking channel mga idol, ay huwag kakalimutan na mag-like at subscribe for more N B A updates. Maraming salamat po. Para sa ating unang balita mga idol, ay patungkol dito sa naging laban ng Lakers at Minnesota. Tinalo nga po ng Los Angeles Lakers ang Minnesota Timberwolves sa score na one hundred eleven to one hundred two. Leading scorer nga po ng Lakers si L B J na gumawa ng thirty-three points, seventeen rebound and six assists. twenty-one points, thirteen rebound at five assists naman po si Luka Doncic. Nag-ambag nga din po si Austin Reaves ng twenty-three points, six rebound and five assists. At ang kanilang starting center naman po na si Jaxson Hayes ay meron ding ten points and seven rebound. Dahil nga po sa pagkakapanalo ng L A Lakers ngayon ay two games behind na nga lang po sila sa number two seed na Memphis Grizzlies. Ang isa nga din po sa maganda ang pinakitang performance ay itong si Jarred Vanderbilt. Sa loob nga po kasi ng thirteen minutes na playing time nito ay gumawa nga po ito ng five points, two rebound at one assist. Bagamat hindi nga po ganun kataas ang ambag niya pagdating sa scoring ay binabawi naman po ni Jarred Vanderbilt sa depensa. Kaya naman nandito nga po ang iilan sa naging highlights ng laro kanina ni Jarred Vanderbilt. Nang pasahan nga po siya ni Luka sa corner ay kaagad nga po nitong itinira. Pasok nga po agad ang three points. Nice shot by Jarred Vanderbilt. Dito naman po mga idol, libre na nga po sana ang binabantayan ni Vando, ngunit imbes na hayaan na lang itong makatira ay mas pinili pa nga po nitong dumepensa. Kaya naman nag-alangan nga po ito at pagpasok nga po ng Wolves player ay sinalubong nga po siya ng mga Lakers player at nauwi pa nga po ito sa turnover. Sa play naman na ito mga idol, nabasa nga po ni Jarred Vanderbilt ang gagawing pasa ni Rob Dillingham, kaya naman natapik niya ito. Dito naman po mga idol, matapos maipasok ni Gabe Vincent ng isang tira, imbis na bumalik sa kabilang court ay mas pinili nga po nitong depensahan ang papasahan ng inbounder. Kaya naman natapik pa nga po ni Jarred Vanderbilt ang bola dyan. Matapos nga pong maipasok ni L B J ang kanyang tira, bahagya nga pong tinulak ni Vando ang kakampi ni Edwards at hindi nga po ito nagustuhan ni Antman. Pagtapos nga po niyan ay nagkainitan itong dalawa at tinulak ang isa't isa. Sa play naman na ito mga idol, matapos niyang bigyan ng screen si Luka, bigla nga po itong nagkat sa gitna at
How do they do that?
Don't try to apprehend them.
naiwan nga po ang nagbabantay sa kanya. Kaya naman napilitan nga po ang nagbabantay kay L B J na salubungin itong si Vanderbilt. Pero ang ginawa nga po nito ay binigyan niya ng isang alley-oop si L B J. Sa sumunod naman po na play mga idol, inulit nga lang po ni Jarred Vanderbilt ang ginawa niya kanina. Pero this time, inatake na niya at naipasok ang layup.
How do they do that?
Kayo ba mga idol, anong masasabi niyo sa pinakitang depensa kanina ni Jarred Vanderbilt?
Don't try to apprehend them.
I-comment lang yan sa baba at ating babasahin. Paki-like and subscribe po mga idol. Maraming salamat po.